VP Sara Duterte nananatiling tikom ang bibig sa paggastos ng confidential funds. Naritong NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Nanatiling tikom ang bibig ni Vice President Sara Duterte sa hinihinging paliwanag ng Kamara hinggil sa paggastos nito sa confidential fund ng Department of Education noong siya pa ang kalihim nito. Ito ayon kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. ay kaya't napipintong irekomenda ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang paghahain ng kasong plunder o pandarambong laban sa pangalawang pangulo. Kasunod na rin ito ng pagtukoy ni Deputy Speaker Gonzales sa 112.5 million peso confidential fund ng DepEd sa ilalim ng pamumuno ni VP Sara. Lumabas anya sa pagdinig ng Kamara na ang nasabing pondo ay na-withdraw sa magkahiwalay na tseke na nasa 37.5 million pesos bawat isa at in-issue sa Special Disbursing Officer ng DepEd na si Edward Fajardo. Muling kinwestiyon ni Deputy Speaker Gonzales ang anyay kawalan ng documentation sa mga nasabing mahalagang transaksyon na higit pang nagpatibay sa kaduda-dudang paggastos sa pondo. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.